Sagana sa tubig yung palay. Kaya ang bilis-bilis nilang lumaki. Ayan. Saganang sagana. Green na green, oh. Tataba. Taba ng puno nila. Ayan. Napakalulusog ng kanilang mga tanim. Ayan. Ang palayan nila. Libreng patubig, libreng tubig. Ganda ne. Green na green. Sarap ng hangin dito sa likod. Sa likod ng bahay. Sariwa ang hangin.